Palabaybayang Filipino. Para sa mga Pilipino, ang wikang Filipino ay mabisang kasangkapan sa pakikipagkomunikasyon. Ito ay wikang daloy ng lahat ng maganda, mabuti, makatao, makabayan, at makadiyos na mga isipan at saloobin ng ating lahi. Ito ang wikang behikulo ng kulturang sarili at siyang inaasahang magbubuklod sa bansa. Sa pamamagitan nito ay maabot ang masa, maarok ang kanilang saloobin, hangarin at mithiin. Kung kaya, mahalagang malaman at maunawaan ang kasaysayan kung paano nagsimula ang ortograpiya ng nasabing wika, ang wikang Filipino, upang maging ganap ang pagpapaunlad at pagpapabatid sa bayan ng karunungan at kaalaman mula sa pagbabago sa lipunan at pamahalaan. Ayon kina Borja at Espina, dalawang libo labindalawa, ang mga sumusunod ay magsasabi ng pinagmulan ng ortograpiya ng wikang Filipino. Una ay ang baybayin. Daan taon labing-anim, mayroon nang ginamit na alpabeto ang ating mga ninuno. Binubuo ito ng labimpitong simbolo na kumakatawan sa mga letra. Ito ang labing-apat na katinig at tatlong patinig. Tinatawag itong baybayin. Ang mga simbolong kumakatawan sa mga letra ay gaya ng mga sumusunod. Ito ay lumang baybayin. Sa makabagong baybayin ay magkapareho lamang ng simbolo ang titik da sa titik ra. Pagdating ng Kastila, pinalitan nila ang baybayin ng alpabetong Romano na siya namang pinagbatayan ng Abakadang Tagalog. Ang Abakadang Tagalog ay binuo ni Lope K. Santos nang kanyang sulatin ang Balarila ng wikang pambansa noong isang libo siyam na raan apat na po. Ito ay binubuo ng dalawampung letra, lima ang patinig at labinlima ang katinig. Ang limang patinig, ito ay ang letrang at ang labinlimang katinig naman, ito ay ang mga letrang.
Hindi isinama sa dalawampung letra ang labing isang banyagang letra na kinabibilangan ng letrang sapagkat ang mga ito ay gina- ginagamit lamang sa pangalang pantangi. Sunod naman ay ang bagong alpabetong Pilipino. Makalipas ang higit kumulang na limang taong pag-aaral at pagsangguni sa iba't ibang sektor sa larangan ng wika, ay nirebisa ng Surian ng Wikang Pambansa na ngayon ay Komisyon sa Wikang Filipino ang Abakadang Tagalog ni Lope K. Santos. Sa bisa ng Memorandum Pangkagawaran bilang isang daan siyamnapu't apat, isang libo siyam na raan pitumpu't anim ng Kagawaran ng Edukasyon at Kultura, pinayaman ang dating abakada upang makaagabay sa mabilis na pag-unlad at pagbabago ng wikang Filipino. Pagkatapos naman ng bagong alpabetong Pilipino, ay sumunod ang isang libo siyam na raan walumpu't pitong alpabetong Pilipino. Bilang pagtugon sa tadhana ng Konstitusyon ng isang libo siyam na raan walumpu't anim hinggil sa mabilis na pagbabago, pag-unlad at paglaganap ng Filipino bilang wikang pambansa at pampamahalaang wika, muling nireporma ang alpabetong Pilipino. Gayon din ang tuntunin sa ortograpiyang Pilipino. Nagsagawa ng simposyum ang Linangan ng mga Wika at napagkaisahan na ang alpabetong Pilipino ay bubuuin na lamang ng dalawamput walong letra. Ang walong dagdag na letra sa dalawamput walong letra ay ang letrang Napagkasunduan rin na ang mga letra ay bibigkasin na lamang gaya sa Ingles. Nakapaloob sa binalangkas na alituntunin sa ispeling ang gamit ng walong dagdag na letra ng alpabeto. Gagamitin lamang ang mga ito sa mga hiram na salita at ekspresyon na nabibilang sa mga sumusunod: pangalang pantangi, terminolohiya na sadyang teknikal, at sa mga salitang nagtataglay ng etniko at kultura na kulay mula sa mga minoryang wika sa Pilipinas. Ang panghuli ay ang dalawang libo isa rebisyon ng Alpabetong Filipino. Sa ikaapat na pagkakataon, muling nirebisa ng Komisyon sa Wikang Filipino o K W F ang Alpabetong Filipino pati na ang mga tuntunin sa pagbaybay nito.
Lumitaw ang iba't ibang disenyo ng sistema ng ispiling mula sa mga institusyong pang-edukasyon at grupong propesyonal dahil sa kakulangan ng mga tuntunin sa paggamit ng karaniwang salita. Nabuo ang mga variant. Hinati rin sa dalawang grupo ang mga letra. Ang ay gagamitin sa pagbaybay ng mga karaniwang salitang hiram na binago ang espiling sa Filipino. Samantala, ang na maituturing na redundant ay hindi ipinapagamit sa pagbaybay ng mga hiram na salitang karaniwan. Maraming salamat sa pakikinig at naway marami kayong natutunan. Hanggang sa muli. Bye-bye!